Hello, magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po ulit kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Meron na naman akong isang hininga ng pagkakataon na interviewin dahil kakaiba po yung trabaho niya. So simulan na natin at malamig dito sa lugar namin. <laughs> Kumusta po sa lahat po ng mga manonood? At sana'y lagi kayo nakasuporta. So ayun, una sa lahat, kasama ko si Dennis at siya po ay galing, saan ka galing?
Galing ako ng Saudi.
Saudi, nag-Qatar.
Then nag-Qatar ako.
Sige, sige. Umpisa natin sa Saudi. Bago ka umalis, mga tanda mo, mga ilang taon ka na nag-abroad ng Saudi?
Umalis ako, ano, 2018 ata. 18.
2018? So, ilang taon ka doon?
Tapos, lagpas, ano, 2 taon, mga 2 years and 7 months.
So, doon sa 2018 na yon, abroad ka, Saudi. Ang una, Saudi.
Saudi, ang first timer ko Saudi.
First timer, pero nag-local ka pa rin.
Ah, hindi na. Pagtapos ko ng Saudi,
Hindi, ibig sabihin, bago ka nag-Saudi,
oo, nag-local muna ako.
nag-local muna. So, yung pa rin profession mo.
11 years. 11 years yun.
11 years po siya muna, nag-local sa atin, tapos nag-Saudi na siya. So, sa Saudi, ano naman ang trabaho mo?
Ganun din, graphic designer, tapos
Graphic designer.
sticker installer.
Graphic designer po siya. So, bago lahat, nakalimutan namin. Si Dennis pala, ay taga saan ka nga, pre?
Taga Tondo, Maynila,
Taga Tondo, Maynila. Dennis Cantela.
Cantela.
Baka gusto mo siya muna natin.
Mga shoutout sa mga tropa dyan. Bola Boys, tsaka ano, sa asawa ko, si Kim, tsaka si Sophie, yung anak ko, tsaka si Patrick.
Yun, oo. Sabi, galing siya ng Saudi, so graphic designer yung trabaho mo.
Yeah.
Installer sticker. So ano naman ginagawa mo doon?
Yeah.
Mga truck din or kotse?
Sa Saudi, ganun din, mga ano, yung advertising, mga signages, ganyan, mga sticker on board, sticker forex, yan, ganyan.
Signages. Okay. Ganun.
Yun yung trabaho ko sa Saudi.
Sa Saudi, nakadalawang taon ka?
Yeah, mahigit.
Mahigit ng 2 taon. So yun, sa Saudi naman, anong agency ka nun? Tanda mo pa?
Armstrong.
Armstrong ang agency niya. Tapos yung sa Saudi, so sa Saudi na, 2 years. 2 years pa, pre.
Ah, 2 years.
Tapos uwi ka.
Oo. After ng 2 years, mahigit, pahinga, pahinga lang ako ng ano, ng mga 5 months.
Nagpahinga ka sa atin. 5 months, napahinga ka sa atin.
Oo. Oo, nag-apply ako papunta ng Qatar.
So yun, 5 months daw, magpunta ng Qatar ulit naman. So sa Qatar naman, ano naman trabaho mo doon?
Ano naman ako doon, PPF installer sa mga sasakyan ng mga high-end na sasakyan, mga sports car.
So yun, sa Qatar, naka ilang taon ka naman doon?
2 taon lang ako doon.
Ah, 2 taon ka.
Ah,
At ano naman yung nagpaalis sa'yo sa Qatar? Anong agency?
ano,
Ibang agency naman, tanda mo pa.
hindi ko na matanda yung agency ko, eh, pero
Hindi na matandaan. Ah. Di ba sa Qatar mataas din ang value ng pera, no?
oo, ayos lang, di naman naglalayo sa Saudi kaya lang magtatiyaga ka lang talaga, kukuha ka lang talaga ng mga experience sa kanila para makapag-apply ka sa magandang
Experience, oo. Yeah. Yun naman talaga ang kwan eh, parang stepping stone natin yan eh.
hmm.
Di ba? Pero nakakatuwa yung ginagawa niya kasi mga sports car.
Ang agency ko pala dun Jobs Global.
Ah, Jobs Global.
Oo, Jobs Global.
Saan yun? Makati ba yun or ano?
Oo, Makati siya.
Ah, Makati. Medyo nakadalawang taon ka na rin pala doon.
Mm.
So ngayon, sa makatuwid, nung nasa Qatar ka na, nakadalawang taon lang talaga yun, pre. Sakto yun.
Oo, 2 taon sa
Ah, sakto, uwi ka na uli sa atin.
oo, oo, yun. Tap
So, natingga ka naman sa atin uli or ano?
oo, mga ano lang, mga 5 months lang din yata, 6 months, gano'n. Na oo.
5 months, 6 months, mga ganun. Ah.
Nag-ano ako, eh, naka-add ako sa ano, eh, work abroad tapos may magandang opportunity na
Dito sa Europe.
dito sa Europe, sa Ireland.
Ah, sa Ireland.
Yun naman, na-qualified naman ako na ano, oh, sige.
Ayun. Eh, ano naman ang nagpaalis sa iyo? Anong agency?
Ah, ano bang Caves Manpower pala, Caves.
Caves yun? Ah.
Salamat po sa mga staff ng Caves diyan.
Bale. Yan. So, yan po. Mga gaya ng dati, yung isa Caves din. So, Caves din na nagpaalis. Talagang matindi po talaga ang Caves. Maraming napapalis.
Napapalis.
Oo. Kaya doon sa kwan. Bale, under Caves din ako, pero Oriol yung ano yung tawag doon? Bale, ang Caves ang hello.
Hello, friend. Hello.
Bale, ang Caves ang mother. So, parang branch yung Oriol.
Ah.
So, yun. So, nung nag-apply ka, ano yun? Via email o walk-in ka ba? O ano?
Email ako, eh.
Ah, email.
Kasi in-email nila ako na ano, na kung puwede raw ako, kung ganito, ganito. Actually sa Qatar pa lang nakikita ko na yung mga post nilang gano'n, eh, Caves, eh.
Caves.
Kaya nagkaroon ako ng ano, ng lakas ng loob na applyan.
Through email and then umanswer naman sila, nagkaroon sila ng feedback sa akin na ganito, ganito. Pwede ba makipag-meeting, ganyan, makapag, report sa opisina nila. Yun naman.
Pero pre, talagang balak mo talagang Europe naman ang partner mo.
Oo, oo, yun ang Europe po.
Ang galing ano.
Eh, mahirap din kasi sa Middle East, eh, tiyaga.
Oo, naranas tiyaga lang.
Sa Middle East naman, tiyaga ka lang, tiyaga lang tiyaga.
Siyempre, hindi natin pwedeng ikuha yung Middle East.
Kaya lang,
Siyempre, galing tayo dyan eh. Diyan ang ating stepping stone.
oo, oo.
Marami tayong natutunan dyan eh.
Nung nandun naman ako, kaya lang, so mahigpit sa Saudi, ganun din sa Qatar.
Oo.
Although maganda naman yung pinakita namin, pinakita ko naman sa kumpanya namin, sa performance, nagkaroon tayo ng konting award.
Sa performance. Oo. Sa performance. Oo. Ayun, saka nakakatawa doon eh, talagang ang binabanatan niya doon sa Qatar ay mga sports car, mga magagandang sasakyan. Tinawagan ka, tapos ano yon, schedule na ng interview.
Oo, schedule na ng ano, ng interview tsaka trade test, yan, ganyan.
Trade test? Ah, trade test.
Dami na ano, ilan kaming na trade test.
Oh.
Pero nung pagdating sa nung ako na, ano na parang pagtapos ko, nakitaan na, pinakita ko na yung alam ko na gano'n, na mga ganito yung mag-sticker.
Oo.
Nagkaroon na ng idea agad yung magiging amo namin dito.
Oo. Ah, siyempre.
Na parang gusto niya itigil na yung trade test na ano,
Wow.
Talaga?
nakita niya na agad yung hinahanap niya sa akin.
Siyempre, kung ako man at i-interviewin ko siya, tapos ang nakita ko sa background niya ay hindi biro yung mga sasakyang ginagawa niya. Eh, sa totoo lang po, eh, hindi basta-basta ang magtrabaho sa isang mga sasakyan ng mga kilala o sports car. Di ba? So, ayun, sa makatuwid, parang tama na yung interview, ha?
Oo.
Parang ganon.
Oo, parang gano'n. Ngayon naman, meron naman akong isang kumpare ko galing din Qatar na inano ko lang, sinabi ko lang sa boss ko na ganito, na meron din akong isang kasamahan.
Ayun.
Eh, eksakto naman na dalawa yung kukunan niya, dalawa yung gusto niyang kunin.
So, nagrekomenda ka na lang.
Nirekomenda ko, sabi nung amo namin na hindi na kailangan ng trade test, hindi na kailangan ng ano.
Wow.
Talaga?
Dahil sa nakita niya yung galaw ko at trabaho ko.
So, yun talaga.
Yun na yung kinuha niya na agad yun, no interview, no.
Pero nung pagdating sa'yo, tinrade test ka pa?
Oo, tinrade test ako.
Oo, tinrade test ka pa.
Yung kasama ko, yung kumpare ko si Fernan, hindi na siya tinrade test kasi siguro nagustuhan na yung gawa ko, ganun.
Hmm. Oo, dahil alam na kilala. Oo. Magkasama kayo. So yun yung hinahanap nila ay graphic designer.
Oo, graphic designer.
O, sige. Sa graphic designer. So, nung nag-apply ka naman at in-interview, so ayos na, naselect ka na. So, hinintay, mga matagal din ang paghihintay mo, no? Di ba?
Oo, medyo matagal din pero Ano naman, ayos naman, may progress naman. Kaya tulad niyan, nakaalis tayo ng walang kahirap-hirap.
Oo. Oo, walang placement fee.
Yeah.
Yung gaya nga ng sinabi ko, yung caves po ay wala namang placement fee yan. Kaya maganda at legit po yan. So ayun, sa paghihintay naman sa caves, 6 to 8 months bago ka makaalis. Siyempre, hihintayin yung working permit at visa.
Mm. Mm.
Ayun, pag dumating na yung visa, yun na.
Dire-diretso.
So ngayon, nandito ka na sa Ireland, pre, ano naman yung mga trabaho mo dito sa kumpanya nyo?
Ganun pa din, wala naman din nagbago, naglalagay pa rin tayo
Ano mga klase? Ano mga klase yon? Dati nasa Qatar ka, mga sasakyan na sports car ang ginagawa mo, eh ngayon dito mostly ano?
mga lorry, mga truck na Scania, Moldon.
Ayun.
Related pa rin naman dahil sticker installer tsaka graphics designer.
Oo. At saka yung ngayon, karamihan, yung sinasabi pong lorries ay mga lorry ay mga
Ulo ng truck.
truck, mga tractor, head tractor na tulad ng Volvo, Scania, Mercedes, tapos meron din kayo maliliit yata may pinapagawa.
Mm. Oo, yung mga ano, mga masasakyan na mga van.
Mga sasakyan, kotse na. Mga van, mga delivery.
Mga delivery van, ganyan.
So yun yung karamihan ang ginagawa sa inyo, yung mga lorry.
Ah, Oo,
Na minsan napasyal ako doon. Siya nga pala, siya po ay gaya ng dati, eh hindi ko siya katrabaho. Bale, ulitin ko, yung amo niya at amo ko na babae ay magkapatid. So, magkasama lang kami sa bahay. Ayun, humingi uli ako ng pagkakataon na baka pwedeng ma-interview kita kasi kakaiba. Napakaganda po yung mga ginagawa ni Dennis. Talagang mahirap din magawa nun kasi buong katawan yun lalagyan.
oo, oo. Oo.
So, anong tingin mo? Mas mahirap yung truck maglagay ng sticker o yung mga maliliit?
Mas mahirap yung ano, yung mga maliliit, mga kotse.
Mga kotse na maliliit.
Pero 'pag almost 15 years ka na naggaganon, 20 years, wala ka ng pangamba na ano.
Mabusisi, ano?
Although may mga di naman, may mga pagkakamali, may mga oo, hindi maiwasan yun.
Siyempre, hindi maiiwasan yun eh.
Pero yung quality nung gawa, makikita mo pa rin dun.
So, yun po. Gaya nga ng sinabi ko, sa mga gustong mag-apply, marami pong klase ng mga trabaho ang pinaalis ng caves. So, yung galing sa Pilipinas, caves po kayo. Tapos yung mga sabi ko nga sa cross country, bali, Oriole din ba? O caves din.
Hmm.
Caves din, meron din silang agency dito, yung mga galing ng ibang bansa, ng UAE, Dubai, pwede po mag-cross country dito. So pre, yung trabaho mo naman dito, sa tingin mo, Parang simple lang sa'yo yan. Siyempre, mas madali yun kasi.
Ah, hindi naman simple, pero kung kukumpara sa mga baguhan na ano, nag-sticker, nag-PPF, nag-graphic designer, mas kayang-kaya na kaya nang paikutin kung anong diskarteng gagawin.
So, gusto lang nating malaman ano, yung PPS ba, pre? Ano ba yung tinatawag na PPS?
Yung PPF kasi, ano, oh, yung PPF is a paint protection film.
Ah, PPF. Ah, Film Protection Film.
Ah,
So, ano yung mga kanon?
ang mga benefits niya, yung pag nagasgasan siya, buhusan mo lang siya ng tubig mainit, ganyan.
Talaga?
Wow.
Ano siya, eh, self-healing eh.
Ah, self-healing.
Wag lang yung mga lakihan, mga minor dent lang, oh, yung mga minor dent lang, kaya niyang mawala agad sa pagkaano.
PPF. Mas malakihan, di ba? Yung gasgas sa pintura, ano yung ganon. Ah, kita nyo, ngayon lang natin malalaman dahil sa kanya, yung tinatawag na yung mga, siyempre wala tayong alam dyan eh. So yung PPF, yun daw po ay protection film na ang advantage po nun kapag nagasgasan, eh buhusan mo lang daw ng mainit na tubig, self-healing daw, self-healing. Umaayos na uli. Huwag lang yung talagang napakalaking bangga.
Mm.
Pero kung pintura lang ang pinag-uusapan, gasgas,
Walang maapekto.
walang maapektuhan, di ba? Nakakatuwa naman, ano? So ano pa ba yung mga klase pa ng yung tulad nun, PPF, meron pa bang iba na tawag?
Wala na, yun lang eh. Ang usually naman kinakabit namin dito, yung Oracle,
Ah, Oracle.
3M yan. Mas maganda kasi ang 3M eh. Original yan eh.
Oo, kilala 3M eh, no?
Oo.
So may mga masina kayo dun talaga?
Orajet yan, ganyan. Oo, meron kami machine doon na nagka-cut.
May mga masina na sa paggawa sa kung ano.
Oo. Tapos nagpiprint.
So kayo na din ang bumabanat nun?
Hindi, si ano, si yung amo namin, tapos binibigyan lang kami ng picture, tapos yun yung gagayahin namin para mapunta doon.
Ah, yung amo nyo.
Kami naman na nagkakabit sa mga truck,
Sa mga truck. Siyempre, tsaka sa pagkakabit sa truck, eh hindi po biro dahil kahit ladder, nakaladder, tapos mataas din.
ladder, naka-ladder pa.
Siyempre, iba yung sasakyang maliliit kaysa compare sa matataas dahil nakakatakot po yun.
Mm.
Eh, di ba?
Nung nasa Manila pa kasi ako nagtatrabaho, talagang matataas yung inaakyat namin. Binubuhat na kami ng boom crane.
Talaga? Oo, may bomb crane.
Oo, yung inaakyat namin yung ano, mga mega mall, yan ganyan, yung matataas na ano nila, yung salamin nila.
Oo.
MOA, kami nagkakabit doon yung mga ano, mga sticker na matataas doon, ang mga bangko, ganyan.
Yung mga sticker.
Kaya nahasa tayo sa mga matataas, nawawala na yung takot natin pagdating sa height.
So, ayun. Marami ring hinahire yung amo nyo, ano? Lalo na pagdating sa mga painting ba yon or ano?
Oo, yung mga ganun. Naghanap sila ng mga painter.
Bali, ilan na kayong Pilipino dyan? Marami na po silang mga Pilipino dyan. Eh. Ilan na ba kayo dyan?
8 na ata kami dyan.
8 na, may paparating pa.
Oo, 8. May paparating pang isa.
Ayun, 8 na sila, mayroon pa silang paparating na isa pa, nakasama.
Mm.
Kaya parami sila ng parami. Eh ako, paunti ng paunti, isa lang talaga akong Pilipino sa trabaho eh. <laughs> So ayun. At least kahit papaano ay ano ba yon? Marami tayong natutunan na ganun pala yon, yung trabaho ng graphic designer at mayroon mga special na nilalagay sa sasakyan na protective. Biray mo, pag na, ano ito, pag nagasgasan, mawawala ka agad, di ba? Pag ganun, nakakabilib naman.
Mm.
So yun. So ngayon, nakakailang buwan ka na, pre?
Magna 9 months na.
Magna 9 months ma.
This coming 27 ata, 26, magna 9 months na ako.
So uwi ka ng isang taon. 2 taon ba ang kontrata mo?
Oo, 2 taon.
2 taon po ang kontrata niya, eh uwi yata ito ng isang taon eh. O Christmas na.
Hindi. Oh, Christmas na ako uuwi kasi pinauna ko muna yung kumpare ko kasi gusto niya umuwi ng April. April dapat din kami, parehas kami. Kaya lang hindi kami pwedeng mawala ng sabay.
Ah, oo, totoo yun.
Ginawa nung amo na, ginawa namin, ginawa ko. Sabi ko, pre, mauna ka na magbakasyon tapos December na lang ako. Siguro by next year, magpalit kami or sabay kaming umuwi ng December. Ganun ang plano namin.
Yung kumpare niya, ay kasamahan niya yun sa, ano, ulitin ko, kasamahan niya sa Qatar. Tapos nirekomenda niya sa amo niya, so naandito na rin.
Hmm.
Sabay ba kayo nagpunta dito?
Nauna lang ako ng 1 week.
Ah, nauna ng 1 week.
Nauna lang tapos siya naman yung nag-flight.
Oo. Kagaling naman, ano. So, ayun. Ay marami, dito pa sa trabaho niyo, marami rin ba kayong may kalaban na kumpanya?
Dito sa ano, hindi ko alam siguro, meron.
Sa Ireland? Parang may narinig ako eh.
Meron kaming kalaban dyan sa malapit lang din sa amin. Siguro mga 2 kilometro. Ewan ko lang kung hiring sila ng ganyan mga ano, pero alam ko meron din silang installer sa mga ganyan.
Pero mas kilala yata yun sa inyo, ano?
Oo, mas kilala lang yung ano, yung
Mas kilala po yung kumpanya nila dahil sa totoo lang, eh, napakagandang gumawa at saka karamihan yung mga Yung iba po kasi bumibili ng truck na bago, palalagyan ng sticker. Meron naman na lumang truck, papagandahin doon sa kanila. So pala, anong tawag doon?
Nire-restore. Nire-restore nila.
Restore.
Oo.
Restore.
Pinipinturahan ng kasama namin, kami naman yung finishing na sticker.
Oh, sa kanila, dalawa sila, nung kumpare niya, sila na yung sa pang-finishing. Tapos yung mga ibang kasamahan naman, yung mag-aayos, may kasama na rin yung mga latero doon eh, di ba?
Oo, meron.
Kompleto yon. Yung in-interview ko nakaraan, siya ay latero. Ayun, tender, ano, mga sa pag-aayos. So, yun. At ayun pre, maraming salamat sa pagpapaunlak at sana ay mahaba pa ang bubunuin natin dito.
Salamat. Siyempre.
Sana tayo tumagal dito at makasama natin yung ating pamilya. So sa lahat po ng gustong magsubok, baka meron pang ibang hiring ang Caves. Punta po kayo sa Caves at pwede po kayo mag-walk-in, mas maganda. Yun lang ang tip ko sa inyo, walk-in para mas maganda.
Personal nyo mapuntahan talaga.
Oh, personal, makikita nyo at makakausap din nyo. Diba? So yun po, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong panonood. At sa lahat po ng mga subscriber ko, kay Sir Abner, Muli, kay Engineer, maraming po salamat. Sir, kumusta po kayo sa yung pamilya nyo? Sa lahat, kay Sir Manny Kylo, kay sa Israel, kay anong pangalan nito? Eduardo Ferrer. At sa lahat ng mga taga rito, sa Ireland, sa Cork, sa ano ba ito? Nawala na. Wexford, Sligo ba yon? Sligo?
Skygo.
Sligo?
Yung mga tiga ano, tiga Combilip.
Oo. Oo. Ay, oo nga pala.
Mga tiga Combilip na
Yung nakausap ko yun ng taga Makari, yung mga Pilipino kahapon na bumati sa akin. Mga pre, si Giselle. Kumusta? Sana makapasyal ako sa inyo. Maraming salamat sa panonood at sa lahat ng mga taga Mushroom sa Duck. Ano yun? Silver Duck.
Duck Farm, Silver Duck.
Silver Duck. Ayan. Yan mga Pilipino nagtatrabaho sa Silver Duck yan. Maganda rin doon sa Manukan. So yun po, hanggang sa muli. Maraming salamat at mag-ingat po kayo.